What's up mga ka-bracket? So si J COM Bracket po ulit. So nandito na naman tayo ngayon kasi meron tayong ipapakita sa inyo na bagong item na ginawa natin para dito sa M T four fifty natin. So kung maalala nyo mga ka-bracket, gumawa tayo ng side pannier bracket para dito sa ating M T four fifty na C F Moto. So ang ginawa natin dito na side pannier bracket is yung hindi na naaalis itong mga rollers na to kung saan re-rekta mo na yung eighteen liters mo na sec box.
To.
Napakadali lang.
Mar
Maraming uh, nag-order agad-agad mga ka-bracket. At the same time, maraming natuwa.
at mar di mo na
Kasi nga naman, kailangan lagyan ng additional na mountings para maikabit yung eighteen liters mo na pannier box.
eight side
Secondly, ang ginawa kasi natin dito is hindi na natin ito binutasan. Yung original kasi na C F Moto na side pannier bracket, ah, kailangan butasan. Itong ginawa natin, hindi na. Pinakahuli mga ka-bracket, natuwa sila doon sa sobrang tibay ng side pannier na ginawa natin.
T
Kasi imagine kung makikita mo dito sa video na tatlong tao sumakay doon sa ating side pannier bracket na ginawa.
ten to top yung ima na
Imagine na lang yung weight na kinakarga ng side pannier natin, mangyari yung ganun kagandang eksena. So anyway mga ka-bracket, gumawa tayo ng isa pang version ng side pannier bracket para dito sa ating M T four fifty. Okay, so hindi kasi lahat ng mga ka-bracket nagsa-side pannier box para sa adventure bikes nila. Kung hindi, yung iba, bag lang yung ginagamit. So tinugunan natin yung mga buyers na yon, uh, nag-design tayo or gumawa tayo ng bagong side pannier bracket para sa M T four fifty. Tara, pakita ko na sa inyo. So ito yung adventure type na tinatawag namin, no? Ito yung uh, maliit na maliit lang, yung pinaka-round tube niya, pero makapal yung pinakabakal na ginamit namin. Black iron siya na powder coated. So ito, pakita ko sa inyo, lapit ka dito. So makikita mo dito, ito yung ginawa natin na side pannier bracket, hulma doon sa C F Moto. Makikita mo may meron siya dito na spasyo, nilagyan natin siya ng spacer dito. Tapos dito naman mga ka-bracket, may lalagay tayong takip para maganda tingnan. So meron tayo lalagay dyan na end plastic cover para maganda siya tingnan. So mapapansin nyo, hawig siya o similar siya doon sa original na M T four fifty na side pannier bracket.
sa shit no
Actually, doon talaga siya hinango. Marami kasi nagre-request na buyers natin, followers sa Facebook kung saan, sir, gumawa kayo ng ibang design para sa M T four fifty.
ten an t
Gusto kasi namin na bag lang. So ayan, tinugunan natin sila.
sila meron
Second mga ka-bracket, meron namang isang buyer na, sir, ayaw ko kasi kinakalawang.
ng
Hindi ba pwede na gumawa kayo ng isang version na side pannier bracket na hindi kinakalawang?
side nyo
Mga bracket, tingnan nyo yung stainless na ginawa natin. Okay, so stainless version, ulitin ko, parehas lang ng materyales, uh, same na round tube, ng diameter, same ng thickness, pero ito ay stainless. Tingnan nyo yung ganda ng stainless. Siguro, para sa ibang tao, uh, hindi siya bagay para sa M T four fifty, pero sa iba naman, bagay. Tandaan nyo mga ka-bracket, iba-iba kasi tayo ng paniniwala sa buhay. So iba-iba tayo ng panlasa natin. Pero ang masasabi ko lang mga ka-bracket, ito ay napaka durable kasi imagine yung uh, side pannier bracket mo kailanman hindi nakakalawangin. Ito yung tinatawag na totoo talagang may forever, di ba? Napakasaya nun.
Alright, take note mga ka-bracket, three oh four na ito. Ibig sabihin, ito ay stainless na, hindi na kinakalawang.
Pure
By the way, baka meron request dyan ng mga buyers natin.
pag boss
Boss, pwede ba na gusto ko black yung color ng side pannier bracket ko, pero gusto ko stainless, hindi na kinakalawang?
side pero
Pwede, pwede pa rin yan dito mga ka-bracket sa atin.
pwede
No?
ito pwede
Itong stainless na to, pwede natin i-rough texture, then isalang natin sa powder. Yun lang, syempre mag-a-add kayo ng extra money para dun sa pagpa-powder coat.
coat
Napakamura lang naman yan. Kausapin mo yung ating mga admin, bibigyan kayo ng magandang price. Yun lang, bye-bye! Let's go!